Ano? Nailabas mo na ba yung mga galit mo, ha? Pwede na ba tayong mag-usap?
Umalis ka na, Barbara.
Hindi ako aalis.
Umalis ka na.
Ramon, sa tingin mo ba magagawa ko umalis ngayong alam kong buhay ka? Ano bang nagawa ko sa'yo? Ano naging kasalanan ko sa'yo?
Pinakasalan mo si Daniel. Bakit sa lahat ng tao siya pa?
Dahil lang akala ko patay ka na. Ramon, asawa ko siya pero kahit kailan hindi ko siya minahal ang gaya ng pagmamahal ko sa'yo.
Sinasabi mo ba yan para gumaan yung loob ko?
Hindi. Ramon, dahil yun ang totoo.
Barbara, akala ko yan lang ang kaya mong gawin para magalit ako sa'yo. Hindi pala. Bukod sa nagpakasal ka sa kanya, pinabayaan mo pa yung anak natin.
Ramon.
Wala kang kwentang ina.
Ramon, patawarin mo ako.
Huwag ka sa akin humingi ng tawad. Hindi ako kasing bait ng Diyos para ibigay sa'yo yun.
Ramon, Ramon, tama na yan. Tama na yan. Iwan mo muna kami. Bumalik ka muna dun sa perya. Sige na.
Ramon. Ramon!